Ang diskarte ko lang ay ano, no, uh, di ko di ko pa sila na ano eh, di ko pa sila kasi nabigyan ng pansin. Sa laki ba naman ng potential, kita mo dati nagbenta ako isang puno, uh, kasi nga hindi ako naglagay ng uh, commercial fertilizer. Ang ginawa ko lang ay sampu piraso lang yung uh, inano ko, sinisave ko, no, para maganda yung magiging bunga niya at uh, maganda yung tubo. Uh, nakapagbenta uh, ako at uh, umabot siya ng uh, six thousand plus sa isang puno yun. Ganun kaganda kung sakasakali, di ba? Eh, computein mo na lang kung may isang libong puno ka. Ang laking pera, guys. At uh, hanggang ngayon wala pang nag ano talaga na sobrang yung, yung tumulong na magtanim nito kasi ang laki ng demand. Eh, hindi ma-supply-supplyan kasi kukunti lang yung nagtanim talaga na ito. At uh, uh, itong time na to ay uh, uh, goods to at uh, kahit ano, uh, tingin ko hindi luluma to, hindi hindi mag uh, uh, oversupply kasi nga kulang na kulang hanggang ngayon. Eh, after ten years dadami na naman yung tao sa mundo, no? At uh, kukulangin at kukulangin talaga. So ngayon, uh, ang ginawa natin ay magtanim tayo ng magtanim at uh, <clears throat> magtanim tayo ng marami nito guys, no? At uh, para makatulong tayo dun sa mga uh, nangangailangan ng uh, mga jackfruit, no? Yung Eviarc na variety. Kasi ito yung pinakamatamis sa mundo, sa buong mundo. Uh, yun yung na, na ano ko na nabalitaan ko lang. So siguro nga tunay, ito sobrang tamis din naman talaga siya. Iba ito sa mga dating uh, jackfruit na yung natitikman nyo dati. Ganun din ako nung dati, pero kakaibang level yung tamis na ito. So, yun naman na guys, at uh, uh, thank you for uh, watching sa aking mga video, sa aking mga daily inspired vlogs, at uh, sigurado ako may matutunan kayo guys, kaya subs follow na kayo guys. I'm sure na darating yung panahon marami kayong matutunan sa akin. Bye bye! Lang muna.